Mga salik na nakakaapekto sa pagbabago ng supply.
Higa mo kuyo. Higa mo kuyo.
Una, ano ang pagbabago ng bilang ng mga nagtitinda?
Kung ano ang nauusong produkto ay nahihikayat ng mga producer na mag-produce at magtinda nito.
Laro kang sure pa ni Mikay.
Idol Rads, tuli na ba na si Diding?
Ako, sir. Okay na ko.
Oh.
Dawaton ako ning gihatag sa Ginoo.
Oh, tama.
Kung patuloy mo, kamo lang. Ay kung angin-angin.
Halimbawa, dahil nauso ang pagtinda ng notebook, dahil malapit na ang pasukan, mas marami nang nahihikayat na pagtinda ng kaparehong
Bigyan niyo ako na ngayon ng eksenang magpapakita sa konseptong inyong nabasa.
Ang pagbabago sa presyo ng kaugnay na produkto ay tumutukoy sa epekto ng pagbabago sa presyo ng isang produkto sa demand ng isa pang produkto. May dalawang uri ng kaugnay na produkto, mga pamalit at mga komplemento. Mga pamalit, ang mga produktong ito ay maaaring gamitin bilang kapalit ng isa't isa. Halimbawa, ang kape at tsaa ay mga pamalit dahil maaaring piliin ng mga tao ang isa sa dalawa. Kapag tumaas ang presyo ng kape, mas malamang na mas marami ang pipili ng tsaa dahil mas mura ito.
Halimbawa ng pagbabago sa presyo ng kaugnay na
Palit na mo kape. Diri ra mo sa akwa, kay mas barato. Tsaa ra inyong paliton. Kanayang kape, perte ng mahala. Eh, magbuot-buot ba yan ang punong bayhana ni? Kadanghag ra na imong nawong. Kung ani man guni siya, ma'am, oh. Imo ang kape mahal. Mao nang dire jud na sila mamalit nako kay kapalit gud mi nga produkto ning tsaa sa kape. Kasabot ka, ma'am? Sus, ikaw ra lami nimo duklon. <laughs>
Panandalian namin puputulin ang aming interpretasyon para sa ating tuklas.
She's smiling like she used to smile way back then. She's feeling like she used to feel way back when they tried. But something kept them waiting for this magic moment.
Next, interpretation number 2.
Ano ang ekspektasyon ng presyo?
Ang ekspektasyon ng presyo ay ilang negosyante na inaasahang magkaroon ng pagbaba sa presyo ng produktong kanilang kinakalakal ay gumagawa ng mga ilegal na gawain tulad ng hoarding. Hoarding ay ang pagtatago sa kalakal na ilalabas lamang sa unang nangyayari kapag mataas na ang presyo nito. Nagdudulot naman ito ng pansamantalang kakulangan sa
Yes, I don't know if this is true or false.
Halimbawa ng Ekspektasyon ng presyo.
Scene interpretation number 3, pasok!
Mapalita daw may gasolina, ma'am B. Wala na may ikuan namang sakyanan. Alo, mao na lang ra ba ni nabilin? No, mag-ilog na mo ani. Mahal naman kung kaayo sa sunod nga simana ang gasolina. No, so man ni ron. Pastilanan ako na nakauna ni. First come, first serve. Ako na, sige, ako na ni. <laughs> Wala sila kabalo, ako ara bang gipangtago ang gasolina. Di ra ko magsaba, basig masakpan ko.
Stop moving. Okay, paki-explain anong eksena na yan.
Kuan, sir, oh. Ipalit sila kuan, sir, oh, kanang gasolina, sir. Kuan niya, sir, kay kuan niya, sir.
Ah, sige, okay. Thank you so much now. Eh, pakitapos ninyo, pakiulit ang mga salik na nakapagbabago sa supply. Number 3.
Pagbabago sa bilang ng mga nagtitinda.
Dili mo dapit, oh! Number 4. Sabay-sabay.
Pagbabago sa presyo ng kaugnay na produkto.
Number 5.
Ekspektasyon ng presyo. At dito na nagtatapos ang aming presentation.
Lapitan niyo kami.